Pangulong Bongbong Marcos ang kaliwa't kanang pambabastos ng ilang kandidato habang nangangampanya para sa 2025 midterm elections. Ayon sa palasyo, hindi dapat ginagawang biro, tinatawanan o pinapalakpakan ang pambabastos ng mga tumatakbo lalo na sa mga kababaihan. Hindi raw ito kokonsintihin ng kasalukuyang administrasyon. Nilinaw naman ng palasyo na wala silang pinatatamaan na kahit sino. Sa ngayon, 6 na kandidato na ang inisyuhan ng COMELEC ng show cause order para pagpaliwanagin sa kanilang pahayag na nakakabastos at maaaring ituring na diskriminasyon sa iba. Babala ng komisyon, maaaring makasuhan o ma-disqualify ang mga tumatakbo kung mapatunayang nagkasala.
Sa iba pang mga balita, nanindigan naman po ang kampo ng mga biktima ng war on drugs na hindi makatao ang gusto ng kampo ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na higpitan ang requirements sa mga gustong tumestigo sa ICC. Una nang sinabi ng kampo ng dating Pangulo na baka may mameke ng requirements sa mga mag-a-apply na testigo. Kaya ang gusto nila ay limitahan lamang sa national ID at pasaporte ang tatanggaping valid ID ng pre-trial chamber ng ICC. Pero ayon kay Assistant o ICC Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti, tila lutang sa sitwasyon ng Pilipinas ang lead counsel ni Duterte na si Nicholas Kaufman. Hindi naman daw kasi lahat ay may national ID at passport. Samantala, kumpiyansa rin si Conti na may iba pang maaaresto dahil sa drug war bukod kay Duterte. Posible rin daw madagdagan ang kinakaharap na asunto ng dating Pangulo. Lalo't gumulong pa rin o gumugulong pa rin ang investigasyon ng ICC sa iba pang sangkot sa patayan sa Oplan Tokhang.
Sa pag-open ng confirmation of charges hearing, posibleng lumawak pa ang charges kay Duterte. Hindi imposibleng maibalik ang rape at torture doon sa hihingin ng prosecutor na ibukas na charges kay Duterte. Sa mga iba pang mga hinahanap o tinutukoy na most responsible, siguro naman pwede nang magbanggit, ano, shout out naman dyan kay Senator Bato de la Rosa, mukha pong kayo po ang susunod.
Yan nga po ang tinig ni Attorney Kristina Conti, ang isa po sa mga legal counsel ng mga biktima ng war on drugs.
Sa ibang balita, nagpaalala ang PHIVOLCS na dapat paghandaang mabuti ang banta ng The Big One sa oras na gumalaw ang West Valley Fault. Ayon sa PHIVOLCS, matagal nang hindi gumagalaw ang naturang fault, kaya nangangamba sila na mas malakas na lindol ang posibleng idulot nito oras na magkaroon ng pagyanig. Sa ngayon, nakalatag na raw ang Oplan Yakal para tumugon oras na mangyari ang The Big One sa Metro Manila. Nakahanda na raw ang iba't ibang ahensya at LGU na kumilos sa oras na magkaroon ng malakas na pagyanig.
For now, wala tayong monitor ng earthquakes along the West Valley Fault. Mas delikado to kasi ibig sabihin, nag-ipon siya ng lakas. It's storing up energy for a big release. Yun yung tinatawag natin Oplan Yakal.
Oo.
Standby na po yan. So, i-operationalize yan once na magkakaroon ng magnitude 7.2.
Yan ang tinig ni PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol.